Ayan po, tayo po ay magpe-prepare uli ngayon ng ano, ng pagdilig po, oh, at may init. Ya, ramdam ang init ngayon. Ito po ating kinakalas balik ay. Pag minsan itong dulo lang yung ating ginagamit, buo. Tapos pagka minsan po ating ginagamitan ito. Ya, kumusta na po ang panahon dyan sa inyo? Dini po sa amin laging alingahit. Alam niyo po yung alingahit. Yung mainit ang pakiramdam pero hindi naman yung init ng araw. Mayroon din po kumbaga hindi kalakasan yung init ng araw. Pero yung pagkaalingahit niya, yung matindi. Ya, ito na po. Ari pong outlet ating bukas muna, oh, para hindi po baganong hirap ang makina. Yeah.
Napakalaking tulong po na yan sa atin. Layo ng angkam ah. Napakalaking tulong po. Yan po ang isang nagiging sanhi ng pagtaas po natin, pagbenta natin ng medyo mataas. Oh, gawa ho ng yung iba na hindi na nagtatanim at alam nila na gagastos po ba ng malaki, ay baka hindi umabot sa presyo. Ay tayo po naman ay kumbaga sasabay. Oh, doon sa panahon. Yan. Gawa ho ng katulad ho natin, pwede naman tayo hindi tumanim kung alam natin hindi aabot. Ano po, ay di ngayon nga lang ginagawa natin ng paraan. Oh. Ayos. Yan, nababasa na po. Yan po ay kumbaga kahit buong araw na, gagana na siya. Oh, ililipat-lipat na lang po natin. Titingin po tayo ng upo. Yung ating upong pagapang. Kung anong nangyari na. Nung minsan may mga buto tayo doon. Ah, may mga bunga. Ah, kulay green na. Nananalo ng damo. Gusto ata ng ating upoy may damo. Oh.
Ayun, nabunga din, no. Aray. Yan. Yun, may mga ano rin po. Mga panimula. Hindi na naman po masisirot, may isa na. Oh. Oh. Natingin na upo. Yun po si Ka-Erning sa dulo. Ayun, isa. Oh. Ah, dalawa. Oh, laki. Ha? Nagkakaig rin po kahit papaano. Eh, gumulang pa rin isa. Pambinhina.
Hindi na bumalik na yun ang tao.
Ah, hindi na po bumalik.
Hindi, kahapon hindi wala din. Hindi.
Ay, punta mo sa kanila.
Mapupuntahan niya. Kakunti na naman.
Oh.
May hanggang bukas pa naman.
Ariga na rin, oh.
Ha?
Iilang piraso. Awa kung makailan.
Ha?
Awan kung makailan. Ba't kakay ganito ang panahon? Ano po?
Ha?
Ba't ganito ngayon ang panahon?
Kainit ano?
Hindi mo lang kumainit o malamig ay. Ay kanlong naman ano.
Lingahit?
Alingahit nga eh.
Lingahit ano?
Ako diretso ang dilig dun sa kabila.
Ha?
Diretso ang dilig.
Saan doon?
Oh.
Ah, yung ba na-under na ipam?
Oh, yung water sprayer.
Oo. Init pa.
Yan, pagkaalingahit nga eh.
Lingahit? Aga pa naman no.
Ay, ang aga pa.
Lingahit mo.
Hindi ka aring hindi iinom ay.
Saan tapos ako bukas kahapon eh.
Ha?
Saan tapos ako kahapon eh. Kaya ako imawas na lang alas 11 pagkainit-init.
Ay, ang init nga po. At tingnan mo pati ang halaman, no?
Ang tawag yan. Kaya nga.
Baba.
May gitna spray, may uhod ano.
Ah, pagkakapal.
Yun nga ang ano pag kayang abod pa.
Oo.
May git wala pang puso.
Ay, kung may puso, ay ano kaya?
Kung may puso na ikakapit na yun dun.
Ibig ko sabihin, abay, parang tabi na rin tayo ng mga pabrika, ano? Sa init.
Kaya nga.
Cavite ganyan na tayo. May lugar na gano'n, mainit ba? Ang singaw.
Lugar mainit ano. Laguna ano.
Oo, yung mainit na yung Laguna, yung lugar-lugar nila.
Kaya madami ng pabrika diyan ay.
Oo.
Dito nga sa atin eh wala. Dito yung makalong pa. Pagkakain din na singaw.
At ano pa doon, ano po? Kalahati.
Lalo doon.
Siya nga. Ay tayo malapit pa sa Banahaw. Oh.
Kaya nga, eh dito yung marami pang 2 linggo na halos din na ulan ay.
Nung katapusan pa umulan ng dalawang sunod, bang bumaha. Nun.
Nun laang po.
Ay nun lang, hindi na uli na ulan.
Tamlay pati tanim ano po, tamlay.
Ay, hindi makakibot yung init.
Siya, ayan naman ay sa totoo, ito naman.
Yan ay pag nabasa, ay yung abunong itatalab, ay yan iganot agad.
Yung galing sa ulan niya naman, ang pagkaganda niyan. Apurahan yan.
Sabay lago agad yan.
Oh, ay na, ito mo oh. Tayang-tang.
Hindi natalab ang abuno.
Ay, hindi.
Ay tuyo. <laughs> Oo.
Tayang-tang. Bala ko ganyan ang paparami. Ba't naman parang hindi kakaig yan, oh.
Ha?
Ay, arin na ang kapalit ng palikot. Ito'y palayan na. Umabot kaya yan.
Abot yan. Yan may abot ng ulan ay.
Bahala na pati. Ay, pag daw naman umulay, bagyo naman, bagsak naman. <laughs> Ano?
Walang suotan. Ano nung isang umulan ay parang may anunsyo yata nung panahon yun, may low pressure ano.
Wala talaga. May bagyo, oo.
Malayo lang, abe, pag hindi magkakanunsyo hindi na ulan.
Ay, habagat noon, ah.
Ay talaga bagatanin nga, eh, ngayon eh, lalo yung Agosto yan.
Ano kaya?
Ay, yan nadaan na isang buwang talagang.
Bahala na rin. May natindig daw. At yan po ang yung ano ng mais mo.
Wala mo nang didiligin.
Ah, hindi na po.
Ay siya nga, pag didiligin mo yan, trabaho pa din yan.
Ay, baka gumastos ako mga 2,000 sa dilig.
Oo.
Ano ang kikitain diyan? Yung matter na lang.
Siya nga, oo.
Bahala na po pati. Ta, ako po natingin na rin mga ganari ah.
Iinom mo na, init na.
Mainit, dapat nga lagi inom.
Minita.
Ay, ako ayos na po. Nakagulang yung isa, oh, sayang. May nakagulang pang isa.
Ay, pinhina ano.
Oh, magaling pala talaga yung pabalag.
Ha?
Magaling yung
Pabalag kay kita ay.
matrabaho lang.
Ayun nga lang, isa kayo, hindi kita.
Oh. Ay, ano may pasumala lang tanim talaga. Sa akin magkaigi ka, bahala na. Oh. Yan, ang init nga ba naman eh. Pasumalang tanim. Tatatlo ari. Ayos na rin po naman. Eh. Meron din po naman na anim, tatlo. Yan ang init po ng panahon ngayon din sa amin. Ramdam, pag umulan po naman, di ulan. Ano po, kumusta dyan sa inyo ang panahon? Pag gana rin kainit. O dubli pa. Ayun po, kaya ho tayo tuloy-tuloy ang padilig. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.